Ang init, partner, no?
Oo nga eh, sa sobrang init, halos malapos na yung balat ko. Oh, nandyan pala kayo?
Mabuhay, kapwa Pilipino! Kay init ng panahon, ngunit andito kami upang patuloy na magbigay ng impormasyon.
Halina't ating tuklasin ang produkto o yaman ng ating bansa. Dito lang yan sa Pinoy Talk! Ako nga po pala si Natalia Jewel Luisa.
At ako naman po si Marlesa B. Abando.
At kami ang inyong makakasama ngayong tanghali.
At narito ang ating interviewer ngayong tanghali.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Precious U. Porciuncula at ako ang inyong makakapanayam ngayong araw. Tara at ating kilalanin ang mga bisita dito lang sa Pinoy Talk! Ngayong araw, makakasama natin ang dalawang sikat na negosyante dito sa Pilipinas na sina Elisha Louise Altamero at Kim Heron.
Hello po! Magandang araw po sa inyong lahat. Masaya po kami na naimbitahan po kami.
Kamusta naman po kayo ngayong araw?
Okay naman po, medyo maasenso na po sa buhay.
Kayo po. Okay lang din naman po, masaya dahil nakasama po kayo ngayong araw. Meron naman po akong hinandang ilang katanungan at nais lamang po namin malaman ang inyong mga kasagutan. Unang katanungan, bakit po ninyo naisipan na gumawa ng isang negosyo?
Naisipan po namin gumawa ng isang negosyo dahil din po kapos po kami sa pera at nais din po namin matulungan ang yung mga taong walang trabaho. Kasi po kung sakaling umangat po yung negosyo namin o sumikat, tsaka magkaroon po kami ng mga suppliers, makakabigay na po kami ng trabaho sa ibang tao upang hindi na din po sila magtrabaho sa ibang bansa. Makakatulong din po ito upang umunlad ang ating bansa at madagdagan ang produktong ating ipinagmamalaki sa Pilipinas.
Pangalawang katanungan, paano niyo po ba sinimulan ang inyong negosyo?
Sinimulan po namin ang aming pagnenegosyo sa pamamagitan ng paglalako ng chicharon sa kalye at pag-alok sa mga taong dumadaan. Siyempre po, panigurado, ganun din po nagsimula yung mga iba pang negosyante. So, dapat lang po talaga kumapit lang tayo kay Lord, magdasal lang po tayo na gabayan niya tayo sa ating pagnenegosyo.
Pangatlong katanungan, maaari po ba kayong magbigay ng mga paraan kung paano tangkilikin ang sariling produkto?
Ang mga paraan ng pagtangkilik ng sariling produkto ay sa pamamagitan ng pagbili, pagkain, pag-post sa social media platforms tulad ng Facebook, YouTube, Instagram, at iba pa. Maaari niyo rin po itong patikim o ipagamit sa ibang kaibigan o kapamilyang foreigners para malaman nila kung gaano kasarap o gaano katibay ang produkto ng Pilipinas.
Pang-apat na katanungan, maaari niyo po bang imbitahan ang mga tao na bumili ng inyong produkto at kung saan sila makakabili nito?
Opo, iniimbitahan po namin ang lahat na tikman ang aming produkto at bisitahin ang aming presence sa Santa Maria, Bulacan. Maaari niyo rin pong bisitahin ang aming FB page na Chicharon de Bulacan. Makikita niyo rin po ito sa mga sari-sari store. Mabibili niyo po ito sa napakamurang halaga, saktong-sakto pa sa budget. Pwede niyo din po itong pang-ulam, pangpulutan, kung magiinuman kayo. Pero bawal po yung sabi. <laughs> So, pwede niyo po ito kainin kasama ang barkada at ang inyong pamilya.
Maraming salamat po sa inyong mga kasagutan. Marami po kami natutunan at nalaman ngayong araw. Maraming salamat po sa pagpunta.
Salamat din po. Actually po, meron po kaming sample po dito na chicharon po na galing sa amin. Gusto rin po namin malaman yung reaction niyo po. Okay na po ba? Thank you po. So,
Wow, salamat po. Nag-abala pa po kayo. Masarap. Maraming salamat po ulit. So ayan mga Kapinoy Talk, patuloy lang po natin suportahan ang kanilang negosyo at patuloy lang din po natin tangkilikin ang ating sariling produkto. Muli, ako nga po pala si Precious U. Porciuncula at ito ang Pinoy Talk!
May natutunan ba kayo ngayong episode?
Kung gusto niyo bang madagdagan ang inyong kaalaman, i-comment ang #itangkilik ang produkto ng Pilipinas.
Sarap, diba? Paalam!
Hindi po wala ko. At narito, tumawa si Precious.
Rinig ba?
At narito ang ating interview.
Ating kilalanin ang mga
Jewel and Mark in one frame. Chiki chiki.